This is a piece of reminder lang po guys. Ha. Meron kasi tumawag sa akin na client and asking a favor po sila kung paano po ipapa-assume yung bahay nila. So binigay nila sa akin yung details ng bahay, yung amount ng assumption value, and sabi din nila is naka-renovate na, meron na siyang extension. So detalyado talaga yung pagka-renovate ng bahay. So ang unang tanong ko guys is, updated po ba ang monthly amortization? Sabi nila, ma'am, kaya po namin siya ipapa-assume kasi hindi na namin kayang bayaran pa yung arrears. So sabi ko, anong financing po ito, ma'am? Saan po naka-loan ang bahay? So sabi nila, nakapag-ibig po ito. Ganito siya guys ha. Yes, si Pag-ibig is affordable lang po siya sa housing financing, pero wag po kayong pakumpiyansa. Kahit Pag-ibig po yan siya, wag po kayong pakumpiyansa. Talagang ifo-foreclose ni Pag-ibig pag hindi nyo yan siya maayos pagkabayad. Okay? Ang nangyari kasi, yung nakita ko lang is, based sa discussion ng seller is maganda ang renovation ng bahay, extension ng bahay. Kumbaga talagang komportable ka talaga pag kayo po ay lilipat nito. So, this is a piece of reminder talaga guys. Kung naka-acquire kayo ng housing loan kay Pag-ibig, kay bank or kay in-house, kung maaari, wag lang muna ninyong ipa-renovate ng bonggang-bongga. Isipin nyo talaga yung monthly amortization, especially kay Pag-ibig, kasi kumpiyansa kayo eh kay Pag-ibig na first month, second month, madelay kayo. So, hindi masyado si Pag-ibig strict sa pagsingil. Pero, ganun pa man, sisingilin pa rin kayo. So, ang nangyari kay client is umabot siya ng almost 1 year lampas ang arrears niya. And the bad thing guys is, naka-avail na pala siya ng restructuring sa payment niya. So dito sa Pag-ibig guys ha, ang restructuring ng payment is one at a time lang po. So ang nangyari dito kay client is, since 1 year lampas po yung arrears nila and yung account nila is nasa legal na po, ang advice ng legal officer is ipa one time na po ang bayad ng arrears nila. So ang monthly amortization kasama na po yung mga interest pati yung penalties. So medyo may kalakihan kasi umabot na po siya ng almost 300 plus yung babayaran nila. Ganun pa man, mai-save pa yung property. Basta makipag-coordinate kayo sa legal officer na nakahawak sa account ninyo. So guys ha, huwag po talaga kayong pakumpiyansa. Kahit na ilang months or umabot pa ng years na hindi kayo nakabayad kay Pag-ibig, talagang ifo-foreclose nila ang bahay. Pero ganun pa man, huwag muna natin ipa-renovate ang bahay ng bonggang-bongga or ipa-extend ang bahay ng bonggang-bongga. Isipin po natin na ang bahay is hindi pa ito totally tayo na po ang owner. Kumbaga, ang owner pa talaga ng bahay is si Pag-ibig pa po talaga. Pero may rights na tayo kasi yun nga sa kontrata na ating pinirmahan sa kanila. Okay?
So this is a piece of reminder sa mga clients ko na naka-acquire ng property. So until my next video, bye! A-attend muna ako ng event, okay? Medyo makulimlim sa labas. Ang ending nito parang hindi na rin ako tutuloy. Kasi yung event is parang garden wedding kasi siya eh.